Morning, good morning, good morning, good morning mga lods. So dito na naman tayo sa mini garden natin mga lods. Tapos na naman yung duty oras natin na duty. Tambay muna tayo sa mini garden natin. So yun, patulan natin mga lods. Nakasurvive din siya kahit paano nung inulan. So ngayon, nilagyan ko siya ng pataba. Medyo gumanda na naman yung dahon, no? Malaki, maganda. So ang nilagay ko naman ngayon dito na mga lods. Balat ng saging na binabad ko. Tagal na to, siguro mayroon na itong mga buwan, mga 2 buwan na nga siguro to. Tapos yan, oh, nilalagay ko dyan. Nilagyan ko ng kalahating tubig, kalahati din na to. Oh, mga may na mga lods. Sarap ng amoy niya. Medyo mabango-bango. So didiligan ko ngayon mga lods yung mga halaman ko, yan, ampalaya. Tapos yung natirang sili na, pero ano ko muna siguro itong sili. Tanggalan ko muna ng ano. Yung yan, talong. Yan ang didiligan ko may, yung doon sa sili doon sa dulo. Yan ang lalagay ko na ngayon pataba mga lods. Kahit sa ko na lagyan ng pataba na ano, na complete sa ano na. Sa bago ako magpapang umaga ulit. So ngayon, ang ipapataba ko lang muna. Ito lang muna. Organic fertilizer mga lods. Yun lang muna ang iano natin. Saka ko na ito gulayan pag malapit na ako magpapang umaga. Para ano yung mga, para tutubo pa yung mga damo-damo niya. Dilig natin ng organic fertilizer mga lods. Balat ng saging. Dali lang naman gawin ng balat ng saging mga lods. Yo, daming yung mga nakabalot na yan, may mga bunga na yan mga lods. Yan. Mga nakabalot na plastic, may mga bunga na yan. Kasi binunuan ko ito nung nakaraan eh. Itong, ano ko, ampalaya ko. Buwan ko ito nung nakaraan ano, ng complete. Bago ako nagpapanggabi. Kaya, organic fertilizer muna. Ayan puno mga lods. Ito lang. Kasi kung ano naman ito, eh, organic naman ito eh. Kaya walang problema to. Pati yung ampalaya ko, papatulan sa likod, saka upo. Meron ako doon sa likod eh. Oh, meron pang isang din na ano. Ah, mga lods, ganda ng dahon ng ampalaya ko mga lods, oh. Ganda ng dahon, laki. Uy, meron pa palang bunga rito hindi nabalot. Ito. Hindi nakita mga lods. Ayun, oh, nagbalot kasi ako ngayon mga lods. Hindi ko nakita, oh. Mamaya. Ah, kasi madali ng insekto pag di mo balutin. Pag ano, pwede pa rin pag nano to, pwede dagdagan ulit yung tubig. Hanggat mano yung, hanggat may katas pa lang pa yung ano mga lods, yung sabaw ng saging. Pwede mo pa rin dagdagan ng tubig. Maganda yung lagyan din natin ng organic. Haluan natin kunti tubig. Yan, may mga tubig tayo ngayon mga lods. Ayun, oh, puno nung nakaraang araw. Wala nang ulan. Kaya nakakaipon tayo ng tubig. Kahit di ko naman yan, ilalim yan. Maraming balat ng saging ilalim yan mga lods. Nilagyan ko yan bago ko tinanim yan. Mga balat ng saging, mga pinagtanggalan ko rito, binaon ko dyan. Kaya pag nabulok yung ilalim, yun magiging pataba niya. Kaya tingnan mo daw ng patula ko mga lods. Ganda. Ano? Ganda ng dahon. Sana makasurvive pa. Kaya sa sunod na ano naman, mag-abono naman tayo ng ano, ng complete. Saka urea na naman ulit. Paghaluin natin mga lods. Yan bukas. Yung pichay na yun bukas. Lagyan ko na ng pataba yan. Pichay ko na yan. Tapos ito, galang ko ito ng damo. Bungkalin ko na to. Para taniman ko ng bagong pichay. Ito, sayang yung kamatis ko mga lods. Oh. Sayang lang. Ito, daming hinog na sili oh. Kunin ko pala ito mamaya. Siling hinog. Dami. Ito, daming hinog na sili mga lods. Mahal ang sili ngayon. Dati nakalumuluntoy na to eh. Kala ko mamamatay na itong sili na to.
Dahil, ano na, tinamaan sa ng init, di ko na nandiligan. Ngayon, medyo nabuhay siya ulit. Nung umulan. Kawawa, mga lods, yung talong ko. Ayun, oh. Hindi ko naalagaan yung talong ko. Wala na. Talaga pag ano. Mas daming langgam. Hindi ko na pwede ma-sprayan kasi may mga litos sa baba. Pag in-sprayan mo yan, may sprayan yung litos. Hindi mo na magulay. Kaya sa sprayan ko yan pag ano na. Wala na yung litos sa baba. Sipag lang mga lods, sipag. Diligan ko dun sa kabila, yung patola ko, at saka upo, at saka ano, kamatis. Meron kasi akong ano dun eh. Tatlong puno na kamatis. Nabuhay ko siya. Tapos ngayon namunga na rin. Kaya ngayon didiligan ko siya ngayon. Yan ang mga didiligan ko. Doon sa kabilang side mga lods. Yan, namunga na sana ng upo, patula. Yan mga lods, namunga na yung patula ko. Kaso, ang pangit. Pangit ng bunga. May dumidikit pang ano, nanunusok. Nangangain ng ano. Ito mga lods, yan. Pag tinusok yung patula mo dyan, wala na, sira. Yan, yung kamatis ko mga lods, dami ding bunga. Oh. Yan, oh. Na, ngayon, di ko na pinano, tinalian ko na siya para angat, para hindi nasasayad yung ano. Hindi sasayad yung bunga dyan sa ano, baba. Hindi nasasayang. Yan, dami ding bunga mga lods, oh. Yan, oh. Yan, oh. Dami bunga, lalaki pa naman. Diba? Ito yung upo. Bunga na rin yung upo mga lods, oh. Yan, oh. Kaso medyo di maganda yung dahon pagka ano niya. Yan, maliliit yung mga dahon. Sana makasurvive pa. Baka kayanin ko pa ito, papagandahin pa pag nakaano ng pataba to.